Asawa guys.
Isa po kami ni Chris. Yung isa maliit-liit, boss.
So si Chris.
Yung isa eh, yan. So ayan, hindi po tayo si
Hindi natin kung sino yung ano, hindi na tayo makikiagaw guys.
Cobra King.
Sila-sila na lang.
Yan ay binalutan na namin ko siya.
Nakahuli na tayo at si papaubaya natin kay King Cobra.
Hindi, ayoko magat.
Ayaw mo.
Maganda guys. Kasi so tayo, ano lang, tayo background lang.
So mga kaibigan, nandito tayo sa isang habitat
Swerte. Iyan, ano masasabi mo sa nakita?
kung saan may na-corner silang King Cobra.
Jeta ba?
Na nakakita, buti na lang at hindi siya napahamak.
So, uh, titignan natin.
Ayan guys. Jeta daw yung nakita.
Ito po yan. Oh.
Saan tayo kung pamangahuli dito?
Pag pumunta dyan, sa'yo na.
Napaligiran na po siya ng mga cobra.
Gagamitin mo ba to? Pahiram mo.
Hindi, gagamitin niya. Isa, isa. Ah,
Uy,
Stasya mo.
video muna, video. Mamaya mo hulihin. Teka, teka.
Video, video muna daw.
flashlight kayo. Ilaw.
Pagkaipit, diretso.
Katyaman ha.
Ayan, nandiyan nga. Ay, malaki.
Eh, uy, tabi.
Tingnan natin ano.
Dalawa daw yan.
Isa pa yan, wag muna kayo. Itakbo muna ninyo yan.
Uy, meron pa isa.
Isa pa.
Diyan, lagyan, lagyan.
Labo ka na eh.
Okay, guys.
Katsa! Katsa man!
Katsa, akin ang katsa.
Bull, bull.
Yan yata yan eh.
Oh, yeah. Ano ba yung mga inaabot niya sa akin? Walang buhol.
Laki guys oh.
Labo ka na eh.
Pinakamalaki.
Pero mo yun.
Pinakamalaki guys.
Malaki pa sa kamay ni Papa, oh. Ano masasabi mo pa? Kaya.
Hindi ka na makapag...
Ilayo nyo na yan doon sa may sasakyan pa. Abangin ang huli yung isa. Oh, ilayo nyo na, doon nyo na ayusin yan. Pa! Huwag nyo na dito katsa, doon na, para may huli pang isa oh.
Teka lang.
May isa pa.
Siya.
May isa pa.
Kasi pag kinatsa, oh yan, oh yan, oh, dito na tayo guys.
Ano, doon na ako?
Dito tayo guys, dito tayo. Huwag po natin ano yan kasi nas nasirit po yan.
Laki ano? Nasaan na siya?
Herman, sama! Papa niya, oh.
Grabe.
Isang puta.
Grabe.
Paikliin mo na.
Isunod niyo sa akin kasi nahihila ko.
Sige, sige.